Much, lalong-lalo na po sa inyong lahat, mga team abroad, team Pilipinas, team seniors, team bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So ito na nga mga palangga, di ba? Uy, billion na daw mga palangga ang ang kita ng ano, H L A, Hello Love Again. Billion? Ako, hindi ko alam. Nabasa ko lang din. Ewan ko, ang dami. Hindi mo na, ang gulo, di ba? Ang gulo, ang dami. Mayroon ditong two hundred, three hundred, five hundred million. Tapos nagiging billion. Naglalaro na naman sila. Sino kaya ang anuhan nila, no? Yung fans ba o mga sarswelistas gumagawa niyan? Or yung mga management? Ba't ganon? Mga balita eh, wala namang kalaban or talagang ganon talaga sila na yung mga gusto nilang ano na, yung, yung noon kasi yung kanila ni Marian ba yun? Ang movie na mataas tapos nalampasan na daw. Eh, billion na nga. Ewan ko ba ano na nangyari sa kanila na samantalang tayo ay hindi naman natin, wala naman tayong, yung bang ano, wala namang kaano dun katapat, di po ba? Yung sine na yun. Buti kung mayroong ano, magkasabay na show, eh sila lang. Bakit naman gagawin na nilang billion? Ewan ko, ginugulo nila talaga or talaga para sa mga AlDub Nation yun? Kakatuwa naman sila. So, ayan na nga, nandoon nga si Alden. Mayroon kasi akong ano video na napanood, dumaan na naman sa F Y, F Y P ko na pumunta ng Dubai, nagpo-promote sila sa movie nila. Siyempre magkasama yung dalawa. Diba? Wala namang problema. Ako, trust ako kay Tisoy noon-noon pa. Hindi talagang yaan ay trust. Siyempre, pag nandyan sa camera, sweet-sweetan ka, pero off-cam, wala. Work lang yun eh. Diba? Hindi naman yan magkakasama. Tapos, may yung mga ano, gawa-gawa nila sa TikTok. Alam mo yun sa TikTok, sus, kabilis lang naman mag-edit eh. Mayroon pa na, hi! Hi, sila na! Hi, hi! Pero wala naman eh. Alangan naman, kailangan talaga nilang gagawin yun para tumabo nga sa takilya, para nga sila tangkilikin. Ay, nako. So, may nagsabi din, eh bakit ba pupunta, bakit pa sila nagpo-promote sa ibang bansa? Eh, blockbuster na nga daw dito. Ay, nako. Talagang ano, utos yun naman ng kanilang management. Alangan naman. Diba? At saka, yung mga pamasahe na yan eh, sa management na yan. Hmm, di ba mga palangga? Sa management nila yan, eh talagang nakaano na yan eh. Nandyan na yan sa listahan nila, naka, may schedule na yan sila na talagang pupunta sila doon. Nakita ko nga, papunta sila ng Dubai. Hmm. Kasi nga, sa movie nila. Sige. Kaya nga sabi nga ng iba, eh bakit ba pumunta sila eh masyado ng blockbuster? Billion na nga. Kakatuwa naman. Ay ako, pinabasa ko lang. Pero sinishare ko din yan sa inyo mga palangga kung ano din ang nababasa nyo. Magko-comments lang din kayo. Siyempre, kailangan natin <laughs> din tap, anuhan yung pangalan nito. Eh, P O V natin yun eh. Diba? Atin yun. Sa atin lang naman yung atin. Point of view natin. Para namang ano, billion. Oh, grabe na pala. Isamantala yung mga pinakita ng ibang fans, eh, hindi naman puno yung sinihan at hindi naman din pina-, hindi naman din pinilahan. Di ba mga palangga, hindi. Marami talagang nagpo-post na ito lang, ganito lang yung tao. Eh, pero ang balita ay panay puno. Araw-araw panay puno. Naku! Ewan ko ba? So, ito rin mga palangga, nakakatuwa. Siyempre, no, yung asawa na si Alden andoon sa ibang bansa, ano. So, dito naman, andito lang yung asawa na si Menggay. Alam nyo, gumawa na naman yung E B S na kesyo nanood ng concert. Oh, yung concert ni ano, ni, ni ano, ni J K. Sino yun? Yung Cebuanong bata. Oh, yun na nga yun. Basta. Mayroon kasing pinapakita na video. Pero hindi naman, alam mo naman, ang pinakita lang yung ano, mukha. Binigla lang. Tingnan mo, gumawa sila. Ewan ko, para sa akin, hmm, hindi ako naniwala doon. Basta sinishare ko lang sa inyo. Importante talaga, hindi na tayo maniwala. Gumawa naman kasi siyempre yung asawa andoon sa ano, ibang bansa. O, siyempre naiwan. Gagawan din ng issue. Kunyari, magka, magkatabi yung dalawa na nanood ng ano, ng concert. Eh, ilang beses na yung gawa-gawa nila yan eh. Na nanood ng concert na kesyo ganito dahil paborito ng ano, ng idolo nila, ni paborito ni Maine, nanood din. Pero sa edit lang pala yun. Doon wala naman talaga yung lalaki. Andoon. O, pinatayo doon sa gilid.
Ganon. Ay nako, tayo, hindi na tayo malilito. Gawa-gawa na nila yan eh. Ginagawa lang nila yan para sa mga fans. Bakit kaya hindi sila magsasabi ng katotohanan? Huwag na yung mga edited na nilalabas nila na issue ganito, na nagkakasa, nagkasama. Oh, so mga ganyan lang. Pero pag katotohanan na, kagaya ng mga ano, na magpunta ng mga kongreso, wala naman. Wala naman si Maine doon. Iyon ay talagang katotohanan na yun. Kung single ba talaga siya o double, hindi, wala eh. Kasi hindi nila magawa yun. Hmm. Dahil wala naman talaga, hindi naman talaga kinasal. Ikaw pa, yun lang nga, inanon talaga ng mga AlDub Nation. Ikaw pa kaya, ang asawa mo nanalo as a congressman, eh wala ka doon sa isang tabi. Ilang beses na ba na katotohanan humarap sa mga tao, ay wala yung ano, asawa, kahit man lang nandyan sa gilid. Posible naman! Diba? Pero paggawain mo yung mga ganyan concert, yung tapos pumunta sa isang tindahan, eh syempre mabilis lang yun, eh hindi naman yung katotohanan, eh, loko-loko lang naman yun eh. So pwede nilang gagawin yun. Kaya, pero ang mga AlDub Nation, maniwala ka, ay iyon na nga, yung sa sine nga, pinuntahan talaga ng iba eh. Nanonood yung iba, o kinukunan kung puno ba talaga ang sinihan. Tapos ngayon, bilyon. Hayaan na nga lang natin kung sino talaga ang magsisinungaling. <laughs> Kasi gusto talaga nila yung iyam ay ano, taasan. Di ba mga palangga? Yan ang gusto nila at yun talaga na gusto nilang ay yung mawala na yung AlDub Nation ba na hindi nasusuportahan yung dalawa. Hindi, ang sa atin naman talaga naniniwala tayo, yung ating pinapaniwalaan, yun ang katotohanan, hindi sa kanila. Gawa-gawa lang nila yan. Kaya bakit tayo mag-move on? Eh, <laughs> katotohanan yung pinaglalaban natin. Kaya thank you so much mga palangga. Bye!